Dear Madam PG, ako po si Cathy, may asawa at mga anak. Ang problema ko po, Madam PG, ay ang aking asawa hindi po nakakapaghanap buhay ng tuloy-tuloy dahil po sa kanyang nararamdaman. Ilang beses na rin po kami nagpabalik-balik sa pagamutan, subalit sinasabing normal naman ang lahat ng kanyang laboratory. Pero bakit ganun pa rin po ang kanyang nararamdaman, walang pagbabago? Hirap na hirap na po kami sa buhay dahil asawa ko lang po ang may hanap buhay. Kahit lumapit, Madam PG, sa mga ahensya ay mahirap din po. Lalo may mga maliliit akong anak, hindi ko pwede basta maiiwan. Paghingi ng tulong sa kamag-anak ay mahirap din po. Minsan po naiisip ko, Madam PG, ano po bang kasalanan namin? Parusa na po ba sa amin itong kahirapan na ito? Madam PG, ano po ang gagawin ko? Okay, Cathy, about naman sa asawa mo, ang siya lang naghahanap buhay kasi may maliliit pa kayong anak, ay sobrang napakahirap nga niyan. Winner ng pamilya, pag yun pang nagkasakit, so talagang mararanasan mo yung kawawalan. Kawawalan to the point na kahit sa pagkain, sa mga pangunahing pangangailangan, syempre, dyan mo mararamdaman na talagang walang-wala kayo. Okay? Kapag wala ka ng pambayad ng kuryente, kahit ibili ng pagkain, wala, hirap. Kasi nga, isa lang ang naghahanap buhay. Kaya una sa lahat, dapat kapag sisimulan ang pagpapamilya, sabi nga ng mga magulang natin, mag-aral ka muna para pagdating ng oras, may magiging trabaho ka at hindi naman maging mahirap ang pagsisimula mo sa pagkakaroon ng sarili mong pamilya. Ganun talaga, kapag isa lang ang naghahanap buhay, hindi na nakakapaghanap buhay, ay di, wala na kayong pagkukunan, wala na kayong source ng inyong pangangailangan, di ba? Pinakamahirap talaga sa buhay kung may sakit, lalo ang mag-asawa or kahit mga anak, kung sino ang may sakit, mahirap talaga. About naman sa nabanggit mo na mahirap talagang humingi ng tulong kahit sa mga ahensya, totoo naman yan. Although may mga ahensya tayo dyan sa gobyerno na pwede nating malapitan pag may pangailangan tayo, syempre kailangan mong magsakripisyo, pumila, maglakad ng mga documents or mga kung ano mga requirements na kailangan para ma-afford mo ang tulong mula sa ating gobyerno. Okay, meron naman talagang binibigay na tulong ang ating gobyerno, di ba? Diyan sa Pilipinas. O, marami naman kasi na nagpapamilya na hindi handa, okay? Maswerte na yung mga nagkaroon ng pamilya na bago sila nagsama, bago sila nagpakasal, ay nakaready na talaga sila sa pagiging buhay mag-asawa. Okay? Ngayon, kung napasubo ka naman sa pag-aasawa na hindi ka pa ready, ganon, okay lang yon. Kanya-kanya pagtataguyod naman at pagsusumikap ang mag-asawa. Tapos sabi mo nga, yung mga kamag-anak minsan mahirap hingian ng tulong. Actually, walang may obligasyon sa atin.
Walang kamag-anak, kahit mayaman ang kamag-anak mo, kay mahirap, wala silang obligasyon para sa iyo. Okay? Kamag-anak ko walang obligasyon para sa akin. Kaya nga ako nagsusumikap para sa sarili ko at sa pamilya ko. Ganun, ganun ka din. Okay? Nagkataon lang, ang iba talaga may mga masiswerteng tao na may mga kamag-anak na kusang loob na tumutulong at nagbibigay. Okay? Kasi alam mo, ang tulong, okay, ang pagtulong nanggagaling yan sa puso. Kumbaga, bukal sa loob na ibibigay sa iyo ang tulong. Kaibigan mo man yan, kamag-anak mo yan, okay? Hindi ka dapat mag-obliga sa tao para tulungan ka. Ganun yon. Okay? Ngayon, maswerte ka na lang kung tutulungan ka. May tao na willing tumulong sa iyo, sa inyo, kamag-anak o hindi, diyan kita matatawag na maswerte. Kasi sa panahon ngayon, sa totoo lang, hindi na ganun kagaan ang buhay. Karamihan ngayon, mahal ng bilihin. So, kanya-kanyang pagsusumikap talaga tayo. Nagkataon lang na sabi mo nga, ang asawa mo may sakit, maliliit pang anak mo, so paano ka nga naman makakaabante kung ganyan? Pwede kang humingi ng tulong sa kamag-anakan mo. Okay? Unang-una sa pamilya ng asawa mo, sila ang hingian ninyo ng tulong. Ngayon, kung anong tulong ang maibigay sa inyo, ipagpasalamat na ninyo yon. Huwag kayong mag-expect na kung lahat ay ibibigay sa inyo kasi syempre, depende naman yan sa kalalagayan din ng taong tutulong sa inyo. So, ulitin ko, walang obligasyon ang bawat ang kahit sino mang kaibigan o kamag-anak, kahit mayayaman yan, wala silang obligasyon sa atin. Okay? Ang obligado sa iyo ay ang immediate family mo. Okay? Yun yun. At kung humingi ka naman ng tulong, sabi nga, nakasalalay sa magbibigay ng tulong, hindi sa kagustuhan mo na tulong na ibigay sa iyo. Naintindihan kita kasi ganyan, nakakadismaya naman talaga yung walang-wala ka talagang makuhanan, tapos meron pang may sakit. Okay? So sabi ko nga sa iyo, laban lang, habang sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa. Okay? Lahat ng mga mag-asawa, dumadaan naman talaga sa pagsubok, maging financial yan, sa pagsasama, sa kalusugan. Maraming aspeto ng buhay natin ang pwede nating ma-experience, okay? Kaya nga minsan sabi ng mga magulang natin, mag-aral ka, mag-aral kayo para makapaghanap buhay, para pagdating ng oras na magkakaroon kayo ng sarili ninyong pamilya, ay maging ready kayo sa pagbuo ng isang pamilya. Kasi hindi biro ang buhay pagpapamilya. Actually, hindi ka lang naman ang nakakaranas ng ganyan, Cathy, okay? Hindi ka lang ang nakakaranas ng ganyan. Marami, marami ang dumaranas sa atin. Pero sabi nga, kanya-kanyang pagtitiyaga, pagtitiis na lang.
Mag-isip ka, anong pwede kong gawin? Maglalabada ako sa kapitbahay or ano, para mairaos ninyo kahit man lang yung pangkain. Basta ang importante, wag na wag kayong mawawala ng pag-asa at hingi ng tulong sa Panginoon. Pagsubok lang yan, sabi nga, lahat ng pagsubok naman ay mayroong ano yan, solusyon. Lahat ng problema may solusyon. Kami man, kung nakikita ninyo na mga nag-a-abroad kami, magaganda ang buhay namin, hindi rin kayo nakakasiguro. Kasi lahat naman tayo, merong mga kanya-kanyang pinagdadaanan sa buhay. Siguro hindi lang kami halata kasi may trabaho kami. Okay? Kaya kahit hindi sa'yo, Kati, kung sino man ang makakapanood nitong video ko, lalo na yung sa mga kabataan, kapag mag-aasawa, mas maganda pa rin talaga na ready ka. Ready kayo ng magiging asawa mo kasi napakahirap magsimula ng pagpapamilya na walang-wala ka. Okay? So sana natulungan kita sa problema mo, Kati. Thank you and God bless. Get well soon nga pala sa asawa mo.